Walang kaso.
Hello mga sir, ito meron naman tayong ito troubleshoot na Honda Click na one two five na lumabas yung kanyang check engine.
Sa ano, sa Araneta ako.
Okay, paki-, ipasilip ko muna sa inyo bago natin ito gawin. Ito mga sir, dinala ito, nagkaroon siya ng check engine pero umaandar yung unit niya.
Pasahero paggabi. Banda pa.
Ayan, umaandar. Tapos panday natin, ayan, may start naman siya. Hindi siya tulad ng mga iba na kapag once na lumabas yung check engine, matic, sira E C U. Ito, umaandar naman siya. At uh, yung kanyang speed sensor, umaandar din, gumagana. Kaso nga lang, pinoproblema natin yung kanyang check engine. Kapag ganito, huwag kayong kabahan mga sir. Mas maganda kung ma-double check nyo. O di kaya gumamit kayo ng paper clip para makita nyo, malaman nyo kung ano yung problema kung bakit nagkaroon siya ng check engine. Lipat tayo dun sa may part ng battery. <clears throat> At uh, check natin kung bakit ito nagkaroon ng check engine. Ito mga sir, kung sakaling wala kayong uh, diagnostic tools, napaka-importante na dapat uh, alam niyo yung gagawin ninyo. Example nito, tatanggalin nyo lang ito mga sir ha. Pagka nagtanggal naman kayo dito, ito lang, iingat nyo lang to. Ito, iangat nyo para mahugot nyo yung takip. Version one, version two, version three, same pa rin. Sa version three nga lang, medyo mahirap lang pagtusok dahil gawa kasi ng maikli yung or, o di kaya manipis or maliit yung, yung suksukan. Hindi tulad ng version two, version one na malaki. Kahit paper clip, papasok. Sa version, sa version three, hindi po papasok yung paper clip. Wire talaga yung gagamitin ninyo. Pero same pa rin kung ano yung pagkaka-check up natin dito, same pa rin sa version three. Ang uh, kukunin yung wire, four wires lang naman to yung socket na to. Kukunin nyo yung brown, tapos green na may guhit na itim. Yan. Ito, green na may guhit na itim, tapos yung brown. Huwag nyo kukunin yung orange, saka yung itim na may guhit na puti. Huwag nyo kukunin yan. Kukunin nyo yung brown, tapos green na may guhit na itim. Yun ang papasakan nyo ng paper clip. Pero dahil may diagnostic tools ako, yung diagnostic tools ang aking gagamitin para makita natin, maklaro natin kung ano yung sasabihin ng diagnostic tools, kung ano yung naging problema nito. Pero kung wala kayong diagnostic tools, kasi mahal kasi yung diagnostic tools, hindi nyo naman kailangan bumili kung uh, gagamitin nyo naman sa motor ninyo, sa personal na unit ninyo, kahit paper clip mga sir. Puntahan nyo lang yung mga ginawa kong videos para dun sa uh, pag-checking at pagtanggal ng error code.
Meron ako nagawang ganyan mga sir. Okay, yun natin yung ignition. Tapos punta natin yung ating diagnostic tools. At uh, siyempre dahil Honda yung ating ginagawa, punta tayo ng Honda. Tapos autoscan, P G M I, F I.
Wala pa akong ano, yung wala pa akong trabaho. Suki ko yun, puta, magte-text sa akin yun. Pwede ko ba mamaya?
Kailangan makakonect tayo.
Pero ang lapit naman pagka, ano, pagka nag-text sa akin ng ganyan.
Okay, pagka ganyan yung lumabas, matic, nakakonect na tayo. Tapos punta natin yung read D T C.
Mababa naman value yun. Hatid sundo ko lang talaga.
Tapos sa current, no trouble code. Dito tayo sa may stored.
Minsan nga, yung isa nga, yung isa matindi.
Ayan.
Doon sa nagtatrabaho.
No trouble code din mga sir.
Ilang beses ko na binuhat papasok ng kwarto.
Pero nagkakaroon siya ng check engine.
Tapos yung bayad niya, Gcash na.
Lumalabas. Wala siyang code or hindi ma-detect ng ating diagnostic tools.
Hindi ko mapag-send ng bayad.
No error code, no trouble code. Ayan, no code. Tapos gagawin natin, i-off muna natin uli. Okay. Tapos off natin. On natin isang beses, try natin.
Saan si Kuya?
Kasi kung nag-lose naman yung socket natin sa ating diagnostic tools, hindi naman po papasok yung uh, ganito. Yan, hindi lalabas dapat yan. Ano na yan, communication fail na dapat yan, ganyan. Tapos, ano tayo, red D T C. Okay, no code. Stored, no code. Ibig sabihin, walang problema sa Y, ano, sa, sa mga sensor. Malamang, ano to, uh, may ngat-ngat ng daga. Karamihan kasi na-encounter ko na magkakaroon ng check engine, dalawa pong klase yung problema mga sir. Maaaring may problema na yung panel, tapos may ngat-ngat sa ilalim. Puntahan muna natin. Kasi hindi tayo pwedeng basta-basta magkakalkal ng harness niya dahil papangit lang. Kapag kaganyan, check engine, goods naman yung kanyang uh, takbo, walang problema, lahat, working lahat. Hindi nga ma-detect ng ating scanner. Ibig sabihin, goods yung ating wiring. Nagkataon lang siguro na may problema yung panel, or di kaya may ngat-ngat dito sa loob ng uh, panel natin, or di kaya may short circuit na to. Ayan, madalas ko na-encounter yan mga sir. Lalo na sa airblade, lagi ko na-encounter yan. Ang uh, nagiging issue, panel. Okay, para makita natin, kailangan mo natin buksan tong front top handle cover. Tapos yung front top dito sa headlight natin. Para ma-check natin, kasi tatanggalin muna natin to bago natin matanggal tong front top handle cover. Dahil hindi ma-detect ng ating diagnostic tools.
Tubig?
Okay, ito mga sir, buksan na natin yung kanyang uh, front hand top cover. Ayan, chinik ko naman to, wala namang ano, uh, problema. Hindi ko naman siya nakikita ng problema. Ayan, bukod sa ito, nakatanggal yung isa. Dahil sa ano yan, sa ito, sa brake light switch yan, sa ground po ng brake light switch, nahugot na. Yan, wala naman ako nakikita problema. Kaya gagawin natin, manghihiram muna tayo ng uh, isang panel para matesting natin at maklaro naman ni customer na walang problema yung kanyang motor, yung uh, check engine niya, walang problema. At uh, ang magiging problema lang sigurado nito, itong panel mga sir. Kasi ito pala, napagawa na pala to. Winalwal na yung mga wiring nito at uh, wala naman nakitang problema daw. Kaya magtitest tayo ng isang panel para ma-check natin. Okay, testing tayo mga sir. Ayan, meron tayo isang panel na walang check engine. Nanghiram muna tayo mga sir.
Ano, pag lumagpas ka ng Manila,
At uh, pinaalam naman natin ito mga sir. At uh, okay naman dun sa may-ari. Kaya testing natin.
five hundred na.
Ah, ikaw ang magsusok.
Sabi na,
Gusto mo.
ng
Para matesting natin. At uh, ma-check natin kung magkakaroon siya ng check engine paglipat natin sa pagtitestingan natin. Para alam din ni customer. Kasi napacheck na sa iba ito mga sir. Nawalwal na nga yung wiring nito. Para lang ma-check yung kanyang uh, indicator check engine. Pero sa diagnose, wala naman lumalabas. Okay, nasaksak na natin. Tapos i-on natin yung uh, susian. Check natin kung mag-a-appear yung check engine. Okay, ito mga sir ha. Hindi lumabas yung check engine. On natin. Ay, off pala natin. Tapos on natin. Okay, yan. Walang check engine. Ibig sabihin, ang uh, problema nito, yung panel. Baka shortage na yung pisa sa loob niyan, kaya lumalabas yung check engine. Kaya napaka-importante mga sir na kailangan chine-check up muna natin or dinadiagnose natin or sinusuksukan nyo ng pin. Kasi kung in case naman na sinuksukan nyo ng pin yun doon mga sir, at sinuksukan nyo ng pin at uh, hindi naman siya nag-blink, ibig sabihin walang problema sa wiring nyo. Kasi magbi-blink at magbi-blink pa rin yan kapag may error code na naka-install sa E C U natin. Magbi-blink at magbi-blink pa rin yan. Dahil nga nag-steady, hindi natin matukoy, ayun, matik na dito na may problema. Okay, pakita natin kay customer. Sir, ito yung motor mo. Oh, yan. Okay, walang check engine. O, di matik na may problema ito. Ang uh, pagkakalam ko presyo ng panel, nasa four five.
Wala ako nito sir. Wala. Wala ako stock nito. Okay, natukoy na natin yung problema. Kaya babalik na natin yung iniram nating panel. Okay, ito na mga sir. Bali magpapalit na tayo ng uh, bagong uh, panel. At uh, nakabili na si sir. Nagkakalaga yung panel niya mga sir. Medyo tumaas yata yung presyo ngayon. Kakalaga ito ng ano ng uh, five three.
five hundred. Dalawang libo yung mga. Dalawang libo na ito, may pambayad ng motor eh.
Presyo ayan, five five six. Ayan, five six yung uh, presyo ng panel natin mga sir. Kaya napaka-importante talaga na dapat iniingatan din natin. Kaya okay, eh, buksan mo na para matesting na natin. At maikabitan natin yan dyan.
Ano sabi pa naman niya sa akin, cellphone ko daw, ano,
Dito pwede nyo naman gamitin yung ano, kung one two five yung motor ninyo, pwede nyo gamitin yung ano, yung uh, one fifty na panel.
sa'yo na ako Bakit na yun? Sabi ko,
Pero yung one fifty motor ninyo, pwede rin gamitin yung pang one two five, kaso nga lang, wala yung K logo sa panel.
sabihin ko. two fifty yun eh, ngayon yung, yung gold na binili ko muna.
Okay. Yan, yan ito yung bagong panel natin mga sir. Kakalaga ng five six. Okay, buksan mo na. Para may kabit na yan dun. Doon, doon, baka malaglag. Yan na yung bago natin panel. Tapos eh, lilipat na natin. Testing mo muna para makita natin. Testing mo muna. Testing muna natin bago, na bago tayo mag-finalize na ilalagay dun sa casing niya. I-on mo. Check natin. Okay, ayan mga sir. Walang check engine.
Yung naka-emboss yung pag yung, yung,
Tapos on, off mo. Off mo ulit. Off mo sa mo i-on.
yung
On. Yan, normal lang to mga sir na sa unang pihit natin, lalabas talaga yan.
di ka tayo gumamit ng blue frame, yung sa Green Hills.
Dapat mawawala din. Mag-a-appear lang yan kapag ka naka, naka, nagkaroon siya ng trouble code or issue sa mga wiring, saka lang siya lalabas.
Ito, one five two. Kaso nga lang,
Okay, balik na natin. Palitan na natin yung luma natin.
cellphone ko na pinapalitan ng, ng ano,
Ayan, dahil bago yung ating panel, isisilyado na natin.
maganda cellphone mo dapat din dati, no, ano, no,
Pinaka-importanteng masilyaduhan naman natin dito itong, uh, itong button, itong select, at saka yung set.
yung, ginanon na eh.
Lalagyan natin ng beta gray dyan.
Oo.
Para kapag uh, sa katalag, katagalan, yung goma niya o yung nilagay natin beta gray, nagiging goma din.
forty thousand, no? Oo.
Yan, para safe na rin siya.
Ano yun, di ba?
Kahit hindi niya nalagyan ng cover, okay lang yun. At least nalagyan na natin at uh, iwas tayo sa ano. Tag-ulan ngayon, baka mag-blur.
Buhay mo na kung hindi na masisira yung electronics sa loob.
Kasi mahal-mahal. Kaya, ano na natin, isilan na natin.
Ayan, ito mga sir, winalwal natin yung bago nating ano, na binili ni sir. Lalagyan natin ng sealant. Purpose niyan, hindi pasukan ng tubig. Kasi napakamahal kasi yung uh, panel natin. Kaya isi-sealed na natin habang maaga pa. Habang bago pa. Kasi dumayo pa to si sir eh. Dahil marami na raw itong pinuntahan. Hindi matrace yung check engine. Ayan, nasilyado na natin. Tapos babalik na natin yung cover. Ayan, ito mga sir, naibalik na natin. On natin. Okay, yan. Wala na yung check engine. Tapos, siyempre, start tayo sa una, zero zero. Okay.